So punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon. Ayan. Phase 1, Block 56, Lot 6, di Ang laki-laki nito. Ay, ginoo ba? Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, una, ang kuko ni Madam nasira. Ipots ba na dahil? So mga kalugit, kailangan natin i-cut itong kuko ni Madam. So ayan, ready ka na, Madam. Tingnan ko kung sakit. So punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon. Ayan. Phase 1, Block 56, Lot 6, Decoms Mintal, Davao City. Ayan, madam, oh. Amo na ang nabulok.
Tubo pa na siya, day.
Tubo pa na siya. Sino? Asa siya?
Nilakaw na siya. Daw, day.
Nalak mo doon? Asa nga pulis ya? Asa nga pulis?
9D, sa 9D? Lagi? 9D lang ko.
Daga nakawat.
Huwag mo kayo nadala.
Motor ang ano?
Ang balaan ko na may kawat yung sa balay sa pulis mo Motor ang magkawat nila?
Di ba? Pulis na gani.
Murag motor ang tuyo.
Na. May ilak perminti motor gani naton dira ah. Inmax ba na kag way pa na impas.
Impas yun.
Impas jud. Uso dan kawat.
Okay lang kung balay mo kay sa karikutan. Kasi kay kung
Yan.
ang music mo laki.
Tatlo na ma'am.
Nag-green green imong kuko sa sulod. Oh.
Sakit ko ano. Murag na yung mga dry skin, wa na kuha sa kuha, no. Kusog.
Gilumot-lumot na imong kuko sa sulod.
Ako ba ito ka, father?
Father.
Tatlo na.
Napasigang suga sa gawas. Gwapa na.
Tama na ba yun? Salamat.
Sa ano klase nila dam sa ano?
Sa January 2.
Father,
Public ano?
Nagpuo ka.
Ha?
Nagpuo ka ba?
Oh, tama lang.
Ay, po ka. Nagunsa mo gina dito yan ang hilamon lagi mo dito. Nangagbas lagi mo dito gina.
Sa
Dapit sa balay eh. Tumay kapayas gud nga.
Kanang silingan na mo may kuan.
Nag ah.
Maigo.
Makita taman mo dito. Kita mo balay ko dito.
<laughs> Kangilo.
Tublo gud nga ano. Tong to story ko dito nga.
Okay na ko na
Roll up.
Mm.
So mga kalugit, thank you so much. Hindi makuha ang lumot-lumot sa kuko ni Madam. Thank you. Inborn na na.